Sa isang liblib na baryo sa tabing ilog sa Quezon, naninirahan si Tio Ernesto, isang mahirap na magsasaka, kasama ang kanyang asawang si Aling Minda at ang kanilang nag-iisang anak na si Isko, labing tatlong taong gulang. Wala silang yaman pero sagana sila sa tawanan at pagmamahalan. Araw-araw, kanin at ligaw na gulay lang ang kanilang ulam, pero palaging masaya ang kanilang tahanan. Isang taon, halos walang tigil ang ulan. Ang ilog na dati tahimik, naging halimaw, sinira ang kanilang palayan, inanod ang kanilang kubo, at nilamon ang lahat ng alaala ng kanilang buhay. Wala silang nadala kundi ang basang damit na suot nila habang nagkubli sa isang mataas na burol. Habang nanginginig at gutom, tahimik lang si Tio Ernesto, yakap-yakap ang basang banig. Si Aling Minda ay humagulgol. Pero si Isko, bagamat basang-basa, ay bumulong. "Tatay, baka po nangyari ito sa atin kasi may mas mabuting darating." Nanlaki ang mata ni Tio Ernesto sa galit. "Ano daw? Naubos na ang lahat, tapos sasabihin mong may mabuti pa ron?" Galit niyang itinuro ang tabing ilog. "Umalis ka. Hindi ko kailangan ang mga salitang walang laman." Napaiyak si Isko pero hindi siya sumagot. Tahimik siyang lumakad palayo habang naulan. Unti-unti siyang nawala sa dilim at ang malamig na gabi ay naging mas malamig pa sa puso ng kanyang ama. Kinabukasan, sumikat ang araw. Dumating ang mga bangkang may dalang ayuda mula sa syudad. Ang mga tao'y nagtulong-tulong. Tahimik si Tio Ernesto habang si Aling Minda ay mahina pang nagsabi. "Kung hindi dahil sa bagyo, hindi malalaman ng mga opisyal ang tungkol sa ating baryo. Baka nga tama si Isko. Minsan, kailangan ng sakuna para may dumating na tulong." Pero napabuntong hininga si Ernesto. "Anong silbi ng tulong kung nawawala na ang anak natin? Buhay pa ba siya?" Lumipas ang mga araw. Tuwing gabi, nauupo si Tio Ernesto sa harap ng abo ng kanilang nasunog na bahay. Tahimik, malungkot, puno ng pagsisisi. Sa puso niya, paulit-ulit niyang inuusal. "Anak ko, bumalik ka na. Baka nga tama ka. Lahat ng bagay may dahilan." Hinimok ni Aling Minda ang asawa. "Ernesto, buhay pa tayo. May lakas pa tayo. Hanap ka ng trabaho sa bayan. Malay mo, doon mo siya muling makita." Isang umaga, nag-alsa balutan si Tio Ernesto at bumaba patungong bayan. Pero buong linggo siyang naghanap ng trabaho at tinanggihan. Matanda na raw, payat at mukhang pagod. Sa ilalim ng punong kahoy sa gilid ng kalsada, napaupo siya sa pagod. Isang tinig ang narinig niya. "Tay, kailangan niyo po ba ng trabaho?" Isang lalaking nasa apat na pung taon gulang, maayos ang pananamit, may mabait na mukha.
May kailangan kaming hardinero. Kasama na ang tirahan at sweldo." Tumango si Ernesto at napayuko sa pasasalamat. Sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, may nagtiwala ulit sa kanya. Araw-araw siyang nagtatrabaho sa hardin ng pamilya. Tahimik, masipag at walang reklamo. Tuwing gabi, tumitingala siya sa bituin. "Isko, hinihintay pa rin kita." Isang araw, may dumating na itim na kotse. Bumaba ang isang binatang nakaputing polo, bitbit ang isang leather bag, tumingin siya sa paligid at nagtanong, "Ano po pangalan ng hardinero niyo?" Itinuro ng may-ari si Tio Ernesto. Tumingin ang binata. At nanlaki ang mata. Tahimik silang nagkatitigan. "Tay, kayo po ba yan?" Tumigil ang mundo ni Tio Ernesto. "Ikaw na ba yan, Isko?" Napatakbo si Isko at niyakap ang ama. Napaiyak silang dalawa sa gitna ng araw at hardin. "Anak, saan ka napunta? Akala ko nawala ka na sa amin." "Tay, may tumulong po sa akin noon. Tinuruan ako ng negosyo. Nagpatayo ako ng maliit na shop. Bumalik ako para hanapin kayo at si nanay." "Pasensya ka na, anak. Hindi kita naunawaan noon." "Tay, kung hindi po dahil sa bagyo, at kung hindi niyo ako pinaalis, baka hindi ko nalaman kung anong kaya kong marating." Mula noon, tila sumigla muli ang kanilang buhay. Bumalik ang ningning sa mata ni Tio Ernesto. Si Isko ay naging matagumpay at buong pusong inalagaan ang kanyang mga magulang. Isang umaga, sinabi ni Isko, "Tay, Nay, may bahay ako sa Maynila. Maliit lang pero maaliwalas. Gusto ko kayong isama para doon na tayo tumira." Napaiyak si Aling Minda. "Akala ko dito na ako tatanda sa kubo. Pero ngayon, masaya na ako't kapiling kita." Tahimik lang si Tio Ernesto bago nagsalita, hindi para magpakasaya ang dahilan para pumayag kami, kundi para masilayan kung gaano kabuting tao ang anak naming pinalaki natin. Tumira sila sa lungsod, simpleng buhay pero punong pagmamahalan. Si Tio Ernesto ay nag-aalaga ng hardin, nagbabasa, at sinasamahan si Isko sa mga gawaing kawang-gawa. Si Aling Minda naman ay nagluluto para sa mga kapitbahay. Habang nililinis nila ang lumang bahay para ibenta, natagpuan ni Isko ang isang kahon sa ilalim ng lumang higaan. Sa loob nito ay isang batong kulay abo at papel na may sulat kamay. Bato ito mula sa isang ermitanyo. Sabi niya, pagsubok ito ng pananampalataya. Kung ang anak ko'y lumaking mabuti, ibibigay ko ito sa kanya. Kung hindi, dadalhin ko ito habang buhay bilang bigat sa aking puso.
Hawak ni Isko ang bato. Ito po ba ang batong iyon? Tumango si Tio Ernesto. Anak, walang halaga ito. Pero nagpapatunay ito na kahit may pagkakamali, basta't bumangon ka ng may mabuting puso, darating ang kabutihan. Niyakap ni Isko ang kanyang ama. Ngayon ko po lubos na naiintindihan. Kailangan ko pala masaktan para matutong magpasalamat. Sa kanilang hapagkainan, magkakasamang kumakain ang pamilya. Sa labas, dahan-dahang umiihip ang hangin. Dala nito ang bagong simula ng pagpapatawad, paghilom, at tahimik na biyayang matagal nang inihahanda ng tadhana. Minsan, ang sakit ng pagtanggi ay hindi parusa, kundi simula ng sariling pagbangon. At kahit masakit, ang pagpapatawad ay hindi para sa nakasakit, kundi para sa sarili mong paghilom. Kung may tampo ka man sa magulang mo, subukang unawain ang pinanggagalingan nila. At kung ikaw ang magulang, sana ay pakinggan mo rin ang boses ng puso ng anak mo. Kung na-inspire ka sa kwento natin ngayon, huwag kalimutan mag-like, i-share at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga video at kwentong ito para bigyan ka ng lakas sa bawat laban mo sa buhay. Maraming maraming salamat sa suporta mo.